Sa Mountain Resort. Ay, gwapo niya tanaw.
The North Folk Pines Resort.
Norfolk.
Resort. Resort.
Norfolk.
Ang katong atuan na to, gwapo gyud ka ito.
Gwapo to.
Wow.
Ganahan ka.
Wow.
Gwapo man to ka nang mag-chill lang ko ba.
Narata sa Amerika.
Mura kag naa sa Amerika dong.
Gani na mura bilang Amerika kay bugnaw.
Ang wala mga kuan, wala kay makita nga mga
Jamaica?
North America.
mga ngato na yung mga grapes,
Ayos na lang kulang rin dong, no.
mga strawberry.
Northern America.
Kulang lang guys dong para makapadidi ta dong.
Ano namatay pud atong hinato?
Ambot wala ka bulak oy ano.
Na
Dili murag lahi ang yuta gid.
Northern America.
Murag kuan-kuan pud sa yuta lagi.
Kurbada.
Haita to eh.
Tura ulo ko yung ulo.
Strawberry Hills. Ah, Taglukop mo to dito.
Ito strawberry.
Mo to dito ang Strawberry Hills, Taglukop.
Sa lasa strawberry sa sarili na.
Ah, aslo.
Ano?
Ah, hindi ko strawberry nga palaman.
Palaman ang lamig.
Jam.
Ay, ang lami jud nga palaman lang kato jud gikan sa
Ah!
<laughs> gikan sa Malaysia lang.
Katong kuan, Latik.
Tong latik.
<laughs> Latik raman di ay.
Kaya.
Pwede ra matag maglatik.
Thank you so much. Ako, dugay yata to nila na horat ante.
Di ay napanos.
Wa naman sila
Napanos man dito siya.
The view.
Kurbada di ay.
The views. What is the view?
Davao, Bernardino, the view, the view. Gawas ng ano. Wala din eh. Nay rainbow, nay lingin nga rainbow, nay libot sa sun eh dyan.
Naa.
Oh.
Init jud.
Naman gud sa ibabaw ang adlaw.
Ay, oo niya. Naa may naa man ang clouds.
Mist. Gilibutan og rainbow. Nay murag lingin, nay aura.
Pew, pew.
Puro siya Saturn nay rings.
Ano siya? Di mo nang makita. Adlaw
Sugod na murag kinae dong.
na ano to? Ginoo ko.
Pero kuan man lagyo man iyang pagkatinae.
Dito sa unahan do katong nag-aksyon subida dito kay dungawan na nimo tong imong kayagian.
Kay katong padong jinsan ba kay dugulay ra jud duguan oy.
Dili man kaayo tuliko mo. Oy, dili.
Ay sa kuan man to inyong giingon sa Malungon ba dapit?
Malungon.
Oh, mas kani may hadlok diri ah. Dili man kay to dito.
Dagat at ug
Dili, dili, dili. Dito ma-chill ra jud to siya. Asa man ko tong Google Maps no? May internet
Sige, ikaw ito dyan.
Ah, straight ra man gyud mong dalan.
Kana. Sa
Ah,